Yo, what's up mga sadik? Tom T V is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa Real Quezon, dito sa may J J Sea View Beach Resort. So kung napapansin niyo, ito yung dagat dito mga sadik. Ang Real is kilala sa mga gantong alon. At kung napapansin nyo, <laughs> galit na galit. Pero ang sarap niya maligo mga sadik. So ito yung pinakang last na falls mga sadik. Bali, aakitan natin yung pinakang taas. May hagdan na. Dati walang hagdan to eh. Dito kami dumadaan sa part na yan. Ito yung pinakang taas mga sadik. Yung last. Ayan. Taas pa! Sige ka, magiging kwento ka na lang! <laughs> Ito pala yung room namin mga sadik. Ayan. May mahabang table dito para sa ano, dining. Ayan. Diyan na kami kumain. Tapos may video okay na free. Tapos may free unlimited na ano, mineral water. And then may mga utensils dito para sa mga, kung magluluto kayo, maraming baso, ayan, kaldero, kawali, yan, mga ganyan. May ihawan din na sa loob. Ang daming pwede nyo gamitin dito, mga plato. So, ayan. Pagdating dito sa loob, mga sadik, yung tubig naman, continuous naman mga sadik. Ayan. Continuous, may C R. Ito yung C R. And then pagpasok mo rito, dito naman may tindahan si Kuya rito. And then dito sa taas, yung kanilang rooms, mga sadik. Kasya rito yung fourteen. Ayan. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Dito kami. Apat, anim, kasya rito. Meron pa rito mga sadik sa loob. Pangalawa. Ayan. Ito yung pinakang taas, second floor. So, balik tayo sa baba. Pwede kayo bumili ng mga alak nyo, mga kape, mga chichirya, may mga shampoo naman dyan. Okay. Tapos, ito pagharap nyo, ito na yung beachfront mga sadik agad. Sa ngayon, low tide. Kanina, mga sadik, hanggang dito yan halos umabot sa hagdan yung tubig. May mga bato, tapos may mga buhangin, pinong buhangin naman. Bas banda doon, medyo mabato ulit, tapos buhangin ulit to alternate. Tapos continuous yung shower. Kung pagkatapos yung magdagat, pwede kayo mag-shower, magbanlaw agad para hindi ganun kalagkit yung pakiramdam nyo. Yung paligid, mga sadik, is ganyan lang. Asahan nyo, pag nasa Real Quezon kayo, mga sadik, is maalon talaga, and then may mga bato yung kanilang uh, dagat. So yun, sa mga gustong pumunta rito sa J J Sea View Beach Resort, dito lang yan sa may Real Quezon. Ang kanilang nagre-rate sa three thousand five hundred and then fifteen packs yun. Lahat all in na yun. Video okay, free gumamit ng mga gasol, utensils, may rooms na rin, may kama, at beachfront agad siya.
So, pupunta naman tayo mga sadik sa Balagbag Falls. More or less mga five minutes lang yung pag ano, pupunta doon. Pagkatapos natin ng dagat. Mga five minutes, andun na tayo sa Balagbag Falls mga sadik. Para malaman natin kung magkano yung entrance. Tsaka kung maganda pa ngayon. Ayan oh, solid man. Sheesh! Medyo may mga lubak-lubak lang talaga rito mga sadik. Di maiwasan. Ayan, ang dami natin oh. Hey! Sheesh! Kasama ba natin naka-white?
Sakto yung pagka
Motorcycle parking.
Sakto yung pagka-open ko ng ano.
So yung entrance fee rito mga sadik is forty pesos and then environmental fee is forty pesos. Pero kung may pinanggalingan kayo na cottage or resort, uh, pwede nyong hingiin yung resibo nun para at least forty pesos lang yung babayaran nyo. Yung lakarin is three minutes. Yung daan dito mga sadik, um, patag na, nakasementado na mga sadik. So hindi na mahirap puntahan. So, dito pwede na kayo kagad maglublob kung sakali. Kasi ngayong summer mga sadik, halos mapupuno tong Balagbag Falls. Sa ngayon, weekdays, kaya wala masyadong tao. May mga cottage din naman, ayan. Kung gusto niyo rito kayo mag-stay, ayon sa dagat. Ayan, may mga cottage dito. Hindi ko na alam kung magkano. Ayan, oh. Hmm. So, ito yung pinakang last na falls mga sadik. Bali, aakitin natin yung pinakang taas. Let's go. May hagdan na. Dati walang hagdan to eh. Walang hagdan to, ayan. Pero dito kami dumadaan sa part na yan. Sa may inaanahan ng tubig. Hello po! Grabe oh. Mga hindi nilalamig oh. Sana all di nilalamig. Malamig po ba? Malamig. So dati, yung part na to mga sadik is mahirap akyatin gawa nga ng walang hagdan. Pero ngayon, napakadali na.
Wala, dahan-dahan dito ah.
Dahan-dahan lang yung pagbagsak ha. Uy, putok, ang lamig. Uyak lang. Hindi. Woo! Sab ko, kaya? Kaya, madam?
Yes po.
Kaya?
Kaya na lasing.
<laughs> Ito yung pinakantaas mga sadik. Yung last. Ayan. So magpapatras lang, tatalon lang tayo dito. Okay, pasok ka na. Tara.
Baka pa. <laughs> Saspa! Sige ka, magiging kwento ka na lang! <laughs>
Tangina, hindi na ako makaalis dito.
Mas okay dito, no?
Dito na lang kaya ako.
Ayan, okay. Medyo nakakalula, ayan. <laughs> Ah! Ay, ang ganda man! Ayos na! Hey! Ito yung mga kasama natin, eh. Maganda rito sa Balagbag Falls pag wala masyadong tao, hindi crowded. So ngayong araw na to, is kami lang yung nasa may taas. Tapos isang grupo nasa baba. Ayan. Tignan nyo naman. Binalagbag tayo. Baka alpid dyan. Lakas si Nelly, oh. Pangmalakasan si Nelly, oh. Yun na.
Ay, picture guys!
Ay, picture na kaya kina.
Ah!
Doon tayo sa falls.
Yes, of course!
Yung place na to mga sadik, hindi siya masyadong gaanong kalamig. Pero nakaka, ano lang, kasi nakakamangha lang yung pagbabagsak ng mga tubig. Tayo maliligo. Ito naman mga sadik yung pinaka-last sa baba. Yung pinapaliguan talaga. Dito part na may malalim mga sadik, tapos tumatalon sila doon sa falls na yon. More or less mga twelve feet yung taas ng falls na yun. Walang tumatalon. Mga bata rito tumatalon dyan, oh. Bert, dyan tumatalon, oh. <laughs> Oh, mga bata. Punong yan, oh. Kung pupunta kayo rito mga sadik, mas maganda wag na kayo mag-cottage. Kasi ang gagawin nyo lang naman dito is magpi-picture-picture and then tamang swimming lang, mga ilang minuto swimming lang. Tapos balik na lang kayo sa dagat para at least hindi masayang oras. All goods naman dito mga sadik, hindi mahihirapan yung mga matatanda na pumunta dito gawa nga ng, ayan, sementado yung daan. At the same time, hindi gaanong malamig yung tubig, sapat na sapat lang para sa mga maliligo dito. So overall okay naman mga sadik. At least meron kayong dalawang spot na mapupuntahan, isang dagat at saka isang falls. Pero kung medyo malakas-lakas pa kayo, may madadaanan pa kayo mga river dyan sa bandang Infanta at saka dito sa Real Quezon. So tara, balik na tayo sa ating kampo.
Pag dumaan kayo ng Balagbag Falls mga sadik, pwede na rin kayo mag-stop over dito para magpa-picture-picture. Dito yan sa Malapad. Ayan, I love Malapad. Ayan yung. Tapos tignan nyo kasi yung likod na yan. Ang ganda oh. Tapos ito yung rock formation na to. So ang ganda tignan. Tapos yung mga alon. Parang siyang nasa Sabtang. Alam mo yung Batanes? Yan, parang Batanes style siya. Yan, ng mga tao yan. So sisibat na tayo mga sadik. Babatsin na tayo. Alas kwatro na ng hapon. Kagandahan dito sa mga sa beach na to mga sadik. Ayan yung banlawan. May banlawan agad pag pumasok ka doon sa may bahay, sa may cottage nyo. Ayan. So nag-enjoy mga bata at maglaro. So ayun mga sadik, at sana nag-enjoy tayo sa ating mga ginawa ngayong araw na to. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Hanggang dito na lang. Peace out.
Damn.